Three, two, one.
Ayan, mga kasuki, sa magandang umaga po. Isang maulang umaga sa inyong lahat dahil tayo may bagyo. Grabe, mga kasuki, shoutout sa mga taga Bicol dyan, ha. Sila po ang napuruhan ng bagyo ngayon. Signal number 3 na ata ngayon sa Bicol or signal number 2. Shoutout din sa Barangay Liboro. Yan, sa mga kabarangay natin dyan, ha. Ingat-ingat po. Nagbabahaan na, mga kasuki. Ayan, mga kasuki, ito yung kalagayan ng Imus Market. Wala pang masyadong customer. Yan, shoutout sa ninang ko, dumaan, no? Ayan, pauwi na yung ninang natin, mga kasuki. Yan, mga kasuki, wala pang masyadong customer. Malakas ang ano ngayon, ang hangin, saka makulimlim, oh. Sa mga magdaragat dyan, ha, ingat-ingat kayo, mga kasuki. Ayan, mga kasuki, ayan, sa mga magpapaminta dyan, ha, hanapin niyo yan si Tropa. Puro po ang paminta niyan, mga kasuki. Maraming customer yan. Dito lang yan sa Imus Market nag-iikot, mga kasuki. Ang gaganda ng paminta niya, no? Mayroong buo, mayroong powder na, no? May dagdag pa yan, dalawang kutsara, oh. Ay, wala, wala. Yan, mga kasuki, may bumili agad, oh. Yan, shout out, ha, sa tropa natin. Hanapin niyo lang yan. Maraming customer yan sa paminta. Lagi kasing puro ang paninda niyan. Yan, mga kasuki, wala pang customer masyado, oh. Si Ate Jana May, mga kasuki, nakapag, ano na. May! Masyado ka mahiyain, May. Tumingin ka naman. May nakaraang araw, may bumili sa inyong vlogger, ano, babae.
Ah, si Mami Lori.
Oo. Hindi ako na.
Kilala ko yun.
Ayan, mga kasuki, oh. Ang daming isda ngayon ni Ate Jana May. Magaganda po. Ang lalaki ng hipon, no? Pang calamares, mga kasuki.
Wala pa lang doon, kaya
Jumbo, no? Pampano.
Kaya mga kasuki, may customer na si Ate Jana May, oh. Kanina paglapit natin, wala pang customer. Kaya mga kasuki, ha. Araw tayo ngayon ng Miyerkules. Masama ang panahon. Ito, masama rin ang ano, araw ni Ate Rose. Kanina pa mainit ang ulo. Bakit mainit ang ulo mo, Ate Rose? Masyado kang ano, ha. Kain ka ng kain dyan, ha. Wala kang kasama, Bal?
Wala.
Ano ulam mo?
Baboy, nilaga. Baka pala to.
Kaya mga kasuko, oh. Parang nasa ano lang, oh. Parang nasa bahay lang. Ganda ng isda niya mga kasuko.
Dahil hindi ko hanggang maghahanap ka ng ganito, maghahanap ka ng gano'n. Hindi na makakahanap.
Galunggong mga kasuki, 150 po ang kalahati. Ayan, oh. Meron ding pampano, 400 ang kilo. 400 mga kasuki. Ayan. Sarap yan, pang-ihaw at sinigang. Anong isda nga ito, Day? Pateros, no? Magkano kilo? 360 pateros mga kasuki. Sa mga magpapangat dyan, ha. Kasariwa po, kahit medyo masama ang panahon.
I-text mo daw si Kevin. Sabihin mo wala nakuha si Kevin ng alimasag. Huwag ka maingay daw. Sabi ni Kevin.
Sariwang sariwa. Meron ding bisugo. Ayan, oh. Magkano sa bisugo mo, Day? 400 bisugo. Yan mga kasuki, ha? Mga sariwang isda, ha? Meron ding tunay na maya-maya mga kasuki. Yan po yung maya-maya. Pang sweet and sour, sinigang. Magkano order ng ulam mo? Oh, sarap ng kain ni Day. Huwag ka mabala dyan, boss. Kumuha ka na dyan. Pusit. Pusit ano to, Day?
Bisaya.
Bisaya daw mga kasaas. Paano naging Bisaya ito? Bisaya galing. Pusit, Bisaya.
Pusit Bisaya.
Labahita. Labahita to, no?
Yes?
Magkano sa labahita, day?
380?
380 labahita. Sariwa. Yan mga kasukay, mayroon bumili. Natigil tuloy yung pagkain ni Ambal. Ayan, may mga tao-tao na rin na dumarating mga kasukay dito sa Imus Market. Ha? Ayan, sa mga mamamalingki po. Dala kayo ng payong mga kasukay dahil medyo umuulan-ulan na po. Ayan, good morning, good morning mga kasukay. Ha? Ayan, makulimlim ang panahon, no? Gawa ng may bagyo. Ingat-ingat dyan ha, sa mga magbabiyahe at sa mga magdaragat. Ingat po kayo. Yan mga kasukay. Meron din tayo rito isda na mga kasukay. Meron tayo rito bangus dagat. Ito yung bangus dagat natin mga kasukay. Ito masarap na bangus dahil hindi siya palaisdaan. Wild na bangus. Ayan oh. 240 ang kilo niya mga kasukay. Masarap to pang ihaw, napakalasa niyan. Ito yung tilapia ng dagat namin mga kasukay. Tingnan yung itsura ng tilapia ng dagat. Maano siya, maputla-putla. Pero napakasarap ng laman yan. Di siya naglalasang gilik mga kasuke. Masarap yan mga kasuke pang ginataan. O kaya pinirito. Matatabang isda yan. Ayan mga kasuke ha, sa mga bago lang dyan, pa-like and subscribe mga kasuke. Yan, shout out kay Ate Raquel na nag-iingay. Kel, may ano Kel?
Mo eh. 150.
Shout out kay Kuya Rico, naggagawa ng pangkinilaw. Good morning, Kasuke. Marami ba tayong isda ngayon? Ayan mga paninda niya mga kasuke. Shout out kay Kuya Ryan dyan ha. Kung nasaan man si Kuya Ryan, galingan mo pa sa trabaho. Sa construction, mataas na pala ang ano niya, no? Mason na pala yun, ano? Gumagawa na siya ng ano eh. Mason, may skills na pala siya sa construction.
Masunurin.
Nasa Bulacan siya ngayon nagtatrabaho.
Nasaan na yung ano, yung bagyo ngayon, Kasuke?
Di ko lang alam kasi hindi ako umalis eh. Kaya hindi ko alam eh.
Sabi sa Bicol, tinira ng Bicol, Kasuke eh.
Tawagan natin mamaya.
Doon sa inyo eh.
Umalis doon, maanghang daw ang Bicol. Di kinaya ng bagyo. <laughs> Yung bagyo sa amin sa Bicol, umalis na agad po dahil hindi tumagal. Napakaanghang daw ng Bicol, mga kasuke. Yan, nakarating na rito, oh, hangin na lang. Napakalakas ng hangin, parang katulad ng isa dyan, ayan oh. Iba yung trip. Kung kailan mahangin, saka naman nag-electric fan.
Lakas ng hangin, pati dito eh.
Ayan mga kasuki, ang isda ni Ate Raquel natin, no? Napakaganda ng tulingan mga kasuki. Tulingang bilugin, bilugin, no? Panggata.
Bilugin?
Magkano to, ano, galunggong Kel?
280 lang, Mac.
280 mga kasuki. Meron ding talakitok. Sariwa. Ayan, oh. Bisugo daw.
Bisugo? 350.
Ay, maganda sukat, bossing, malalaki oh. Sariwang sariwa. Nay, pili na, sariwang isda, kadarating lang po.
Ilan, mami? Mak, may nabili daw na.